Hindi siya umuwi kasi wala siyang ticket.
Mm. Ang uuwi niya rin, ang uuwi may ticket.
Hindi daw ako uuwi.
Mm.
Opo, hindi daw ako uuwi.
Habang upo ka dyan, habang nagpa-price.
Hi!
Hello?
Hi!
Hello?
Kain tayo, guys.
Sige.
Kain tayo ng fries.
Na. Sige.
Nagluto ako ng fries. Upo ka dyan, anak. Upo ka.
Price ba kayo nakain?
Ah, si Delo nakatingin, oh.
Akala ko tinapay kinakain niyo.
Oy. Fries, oh. Ang lalaki ng fries galing SNR, oh.
Aray. Tayo.
Sabi ni Neri, ang lalaki!
Tayo ka dyan.
No? Ano nak malalaki? Ano masarap? Masarap ba? Parang fries ba ng Jollibee at McDo?
Uwi na si Neri.
Pero walang fresh. Ay, pero walang cheese ang
Tapos na na exam nila.
ano na?
pero walang cheese ang ano.
Kailan po, ano po, uwian?
Anong kailan ng uwian?
Uwian. Kailan po ako uuwi?
Secret.
Ngayon.
Ngayon daw <laughs> naman ni Deng. Ngayon daw.
Ah, ayun din. Eh, tagal pa ako babalik.
Mm. Okay lang ba yun, Deng? Ha? Anong hindi?
Kaya si Del.
Anong anong iling? Anong ganon?
Titig na titig din si Del, oh.
ano natitig sa camera, oh?
Ano, nakita niya mga mukha kasi doon, oh.
Hello, hindi pa naman kumukurap.
Hala.
Ala, uy.
Ay.
<laughs> Hindi na siya nakurap.
Are you sleep dreaming?
Are you serious?
Are you sleep dreaming?
Ala.
Hindi ano?
Dale, wa? Wa?
Hindi, hindi daydreaming.
Wa? Oy. Hmm.
Lahat daw kayo kasi kumakain, siya hindi.
Hello, mm, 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 mm. Gusto mo rin kumain? Lapit na. Lapit na.
Isang buwan na lang.
Isang buwan na lang.
Dali po ng panahon, mama, di ba?
Hmm. O, di na mo, uuwi na si Neri. Ay, uuwi ka ba? Hindi.
Hindi. Hindi siya umuwi kasi wala siyang ticket.
Hmm. Ang uuwi niya rin, ang uuwi may ticket.
Hindi daw ako uuwi.
Mm.
Opo, hindi daw ako uuwi.
Nagsabi.
Kasi isasara na yung ano airport.
Mm. <laughs> Magko-close, magko-closing na yung school, magko-closing na rin yung airport.
Yes.
Walang uwi-uwi.
Wala daw ba bakasyon?
Hindi ko sasabihin kung kailan uuwi si Neri kasi baka ma-out of focus sa school, baka hindi na siya nag-aaral ng maayos, iniisip na niya yung kanyang uwi, ganon.
Mm.
Pero may ticket na siya.
Secret.
Mama. Ay, tatanong ako kay Erna. Kachat ko naman siya kay
Sige, tanungin mo.
Tanongin mo ni Erna.
Tanungin mo.
Tapos hindi rin alam ni Erna.
Hmm.
Ay. Ay, si Mylene, tanungin ko.
You know?
Si Mylene.
Hmm.
Surprise daw yun, Nere.
Huwag naman surprise.
Bigla daw ngayon darating yung magsusundo sa'yo.
Mm.
Surprise! Uwi na para si Nere.
Di makauwi si mama.
Mm.
Bigla lang ako uuwi. Tapos walang tao sa bahay.
Oh, tas iiwanan ka lang doon ni Sir Paul.
Oo.
Doon, doon ka lang muna sa mga dato.
Sabi niya, sabi niya, Neri, hindi, sabi niya, dyan kita kinuha, Neri, kaya dyan kita ibabalik. Oh, bahala ka na
Mm-hmm.
Opo.
dyan, ganon. <laughs> Ah, hmm.
Iiwan ko na si Dale, di ba?
Mm.
Iiwan na kita. Eh.
Mm.
Isa pa.
Ano po?
Sa pa daw.
Wala, konti lang ha. Konti lang.
Oh!
Oo, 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 hindi ganyan kasi dapat ganito. Huwag sa isang ano lang, isang...
Wala, laglag na sa dulo na siya, oh. Laglag na yan isang paa.
Mm, yan na.
Ay.
Ay, tulo laway mo, day! Tulo laway mo!
Atras ng atras, eh.
Mm. Nak, water, please. Water.
Ah!
Ang laway ni Dale.
Haba ng laway mo? Haba. Walang putol.
Basta ang sasabihin ko kay Neri,
May ticket na.
hindi. Anong may ticket na? <laughs> ang sasabihin ko kay Neri, basta siya, basta ngayon magbabakasyon siya, pero hindi ko sasabihin kung kailan.
Pag may sundo, pag may sundo na sa'yo ni Eri, yun na yun.
Mama!
Kasi 'di ba alam ko na, kasi excited na excited na siya, guys.
Alam ko naman po.
Pag sinabi kong ganito na yung araw ng uwi niya, baka hindi na yan mag-aaral sa kakaisip, hindi siya makakapokus sa kanyang pag-aaral. Ano pa naman ngayon, fourth ano na, fourth grading na. Baka ang lagi nang iisipin ni Neri, ang tagal ng oras, uwi na ako, ganon.
Ay, Mama, alam mo po yung grades namin sa ano, sa exhibit namin?
Mm. Saan? Mm.
Kulang po, kulang.
Wow.
Perfect na. Ano po, asawa na po yung ano niya, um, exam and performance po, noon po.
Wow. Wow. E di very good. Group yun, di ba?
Opo.
Hindi wala na kayo exam doon.
Wala na po. Parang tatlo ata yung wala naming ano, exam.
Exempted na kayo.
Pero hirapan pa talaga namin.
Maganda para may ano naman yung ano, yung pag-commute-commute mo.
Opo.
Magko-commute yan guys kasi
Ilang ano tal ano, parang
ano,
Pa-practice.
tatlong araw ara, ah,
mm,
Pa-practice.
tatlong araw ata ako nag ano.
kasi gumagawa sila ng pang-exhibit nila kaya hindi siya sumasabay sa service.
Pero at least marunong na siyang mag-commute galing school, pauwi dito.
Ang layo ng ano, kinomyutan ko nun.
Mm, eh, at least,
Apat talaga nasa, ano, apat ako nakasumakay.
at least alam mo na. Mm.
Yung sa ano mama, sa Save More.
Mm.
Akala ko po na ano, magpipila pa pala doon, sasakay sa tricycle.
Saan? Hindi kasi
O, pag,
After,
hapon na yon.
paghapon, maraming pasahero.
Pag hapon na kasi maraming pasahero, pero pag yung mga ano, pag ibang oras, mga umaga, mga tanghali, wala masyadong pasahero.
Pag ibang oras,
Pero pag hapon kasi, rush hour tawag, uwian ng mga tao ba?
Okay?
Kaya <clears throat> maraming tao. At least natuto ka. Kung hindi ka nag-commute na rin, hindi ka matututo. Mm.
isang beses wala akong naupuan.
Saan?
Nag-commute ako. Walang maupuan.
nag- nag-antay ka, nag-antay. Sunod.
Um, hindi po, no, ano po, do, opo, hindi naman po, doon po ako sa loob, pero walang maupuan.
Sumabit ka.
Hawak lang ako doon.
Ano?
Tapos pag magbatse, wala akong maupuan.
Batsi.
Ano magbatsi?
Rough road.
Rough road.
Magbatsi.
Yung batsi niri, yung tatakbo ka na, babatsi ka.
Kasi gano'n kasi tawag sa amin, kaya ayun po <laughs> sinabi.
Saan na yan?
Kasi may naupuan ka, Neri, nga lang. Ano, ang tawag dito, masikip.
Kunti.
Ako.
Po, ganun lang po, oh.
Kapirang, kapiranggot lang.
Ganito, wag, mas, ganito, oh, ganito, ganyan.
Ganun lang po yung upuan ko po. Kasi po, ano,
Ganyan.
No.
doon po sumakay po doon.
Tapos i- i-mix mo na, i-mix mo na.
Lahat po yung ano, malalaki.
I-mix mo na. Mm.
Lahat malaki. Dapat kumalong ka doon sa malalaki.
Dahan-dahan, dahan-dahan.
Sabi mo, inoccupy niyo na lahat yung upuan. Eh, bayad din naman ako. Kalong niyo ako. Nagbayad ka rin naman eh. Tapos hindi ka nila bigyan ng space.
Mm. Oh. Pero pag na, meron na po bumaba, ano po, um, doon na po ako, so, uh, po, doon na po ako, ano, umupo sa inupuan po ng umalis.
Luluwag, luluwag yung upuan. Mm.
Sinabi mo sana sa driver, Kuya, wala na po akong maupuan, pwede ako upo dyan.
Pwede ako na lang mag-drive.
Tapos sabi ng driver, sige, dito ka, bahala kayo, <laughs> bahala kayo magpatakbo. Eh pag gano'n ni pag bumaba yung driver, bababa lahat ng pasahero, o ikaw na, ang, ang laki ng space mo.
Wow!
Kasi aalis na sila eh.
Ako na
Solo mo na yung jeep.
Wow!
mag-drive.
Wow!
Solo mo na yung likod.
Mm, ganon.
Tapos, siyempre, babalik yung driver, sa jeep niya yun eh. <laughs> Di ba nakita yun sa ano, sa face, sa, sa rails? Yung matanda, hindi nila pinaupo. Sabi ng driver, oh nanay, ikaw na pong umupo dito. Bababa po ako. Ay di lahat ng pasahero, tayuan niya, takbuhan sila pababa kasi yung nanay magdadrive.
Eh, di, nagbigyan ng space yung matanda. Siya na ang nakasakay na, nakaupo na siya.
Ay,
Oo.
Pero sino nag-drive?
Hmm.
Yung driver pa rin, nilo, binibiro lang yung pasahero kasi ayaw po upuin yung matanda. Kaya binibiro ng driver na, oh, si nanay na po mag-drive kasi ayaw niyo si nanay po upuin. Para may upuan si nanay.
Hmm. Wow! Wow. So, yun ang sasabihin ko kay Neri ngayon.
Ano yon?
Basta siya ay magbabakasyon pero hindi ko sasabihin kung kailan.
Ano?
Kasi maa-out of focus siya eh. Ano?
Eh, pag dumating na lang yung sundo ni Neri, saka na sasabihin, Neri, andito na si,
Mm. Mm.
Ma, bakit po lumut lumulutang ang mga star doon?
ano, Sir Paul. Andito na Sir Paul Neri, bakasyon ka na daw.
Ano?
Bakit po lumulutang ang mga star? Wala, wala namang tubig.
Bakit lumulutang daw ang star?
Doon sa taas.
Hindi siya lumulutang.
Ay.
Yun, ano, doon ka mamamangha kung gaano kaganda ang ginawa ni Lord.
Oo.
Mm.
Kasi hindi natin maintindihan bakit.
Pati naman dito ang Earth ate, nakalutang tayo ah.
Diba?
Oo, 'di ba
Ayun.
Nakalutang rin tayo.
'di ba circle yung ano, yung earth?
Oo.
Mm.
Di 'pag ano circle, 'di malalaglag tayo lahat,
Mm.
Mm.
hindi naman yun ano, square.
Pero bakit hindi tayo nalalaglag, no?
Mm, yun ang power ni Lord.
Yun ang, yun ang kaka-amaze, nakakamangha. Wow! Oo.
Lahat ate din nakalutang.
Mm. Dahil sa
May kanya-kanyang ano, yung iniikutan ni Ren, anong tawag?
ano?
Science yan. Anong tawag? Di ba umiikot ang mundo?
Ah? Ah?
System, ah, system, axis.
Axis.
Ikot sa kanyang axis.
Mm. Kaya sabi ko, Neri ha, basta uuwi ka, sure na yun uuwi ka.
Opo.
Huwag kang mag-alala. Makakabakasyon si Neri. Uy.
Hmm.
Makakabakasyon si Neri nga lang. Sasabihin ko kung kailan pag after na ng exam. Ah.
Eh, kailan yung exam niyo ni Re?
Last week.
Last week ba? Akala ko ba sabi mga, mga April 7?
Pero hindi pa kung sabi nun, April, ano po, April 14 po yung ano, closing.
Ah? 14. Ah, 14 pala. Ah, 4,
Closing.
Closing po, gano'n.
14 ang ano, ah, recognition day, ganun.
Closing. Opo, opo, recognition.
So, ang exam nyo, before 14. So, sasabihin ko yan, basta after ng exam.
Hmm.
After ng exam, sasabihin ko.
Oh, tapos kinabukasan uwi ka na.
Kailangan mag-focus muna dahil fourth grading nyo, ha? Ha?
Ah.
Mm.
Sinabi po kanina ni Ma'am An- ah, Ma'am Laarni na yung sa amin daw po sa ano Islam yung gusto niya po.
Kain ka? Hingi ka? Hingi ka ba kay mama?
Hmm? An-
Gusto niya po na pagkagawa sa exhibit po namin.
ano yun? Ah, yung exhibit ninyo. Ay, oo.
Yung wa ano po kasi um over 150 po kasi yung ano grades pag perfect.
Mm.
Tapos hindi naman po ginawa ni ma'am na perfect perfect po talaga. Um, sa amin po sa ano Luna po, dalawang group lang po yung parang 1 3 1 3 pa baba or 1 3 pataas.
Mm.
Um po. Yung ano po apat po 1 4 pataas. 140 pataas. Yung sa amin 148.
Kumuha si Nere. Kumuha si Nere.
Wow.
Oatmeal.
Very good. Yun nga, maganda nga yun. At least na, oo, yung pinaghirapan ninyo i
Mm, pinaghirapan talaga namin namin lahat.
Kinain mo? Ano?
taas ang grade nyo, di ba?
Palabi, nakakain na siya ng oatmeal. Kumuha siya doon sa loob ng baso, tapos sinisinubo.
Good! Ala, ano ba yan? Ayan, oh. So, ayan guys.
May nahawakan siya ng mga ano.
Bye-bye muna tayo, guys.
Ayan, Be, oh. Yan yung sinusubo niya, oh.
Mm. Ayan, bye-bye guys.
Bye-bye.
Bye!
Babu!
Salamat po sa inyong lahat.
Uwi na si Neri.
Ala, bye.
Kailan hindi niya alam kailan. Baka next year pa.
Tanong ako.
Okay, bye-bye guys.
Bye-bye.